Alright, kamusta Kapicha? Eh, papunta ako ng Batangas, no? Ayan, malapit nang mag araw ng mga patay. So medyo dumadami na yung mga nagtitinda ng bulaklak. So ngayon ay pupunta tayo dun sa Batangas kasi nakita ko dala noong nakaraang bagyo ay marami daw nasira doon sa mga dati nating pinupuntahan. Check lang natin yung sitwasyon ngayon doon. Oh, speaking of araw ng mga patay, andi dito kasi tayo sa sementeryo.
That a joke from Trump's warm-up guy seems to be having more of an impact than Trump's act.
Ayun oh, nag-collapse pala yung pader dito.
Went down there and paper towels into the crowd, I guess to help.
Dito pa lang yan sa Bacoor, Kapicha, doon sa may River Drive. Kapicha, we're back. Basa yung ano, yung karsada, no. Yung province of Batangas was devastated by Typhoon Kristine. And eto nga yung kasunod ni Kristine, si Leon. Ito yung pinakabuntot niya. Kapicha, Tagaytay na. Kulimlim dito, na paulan na talaga. Kapicha, ganda pa rin ang Bulkang Taal, oh. Alright. Grabe Kapicha. Ah, kakatakot yung daan dito sa Sungay ngayon kasi parang madulas eh. Maigi pa yung makapal na putik eh. Pero kasi mahirap yung thin layer na ang putik. Yan ang mahirap talaga. Oh, tinan niyan, tarik niyan. Ah. Kaya bagal-bagal lang tayo. Bagal is the key. Okay, Kapicha. Welcome to Talisay, gateway to Taal Volcano. Putik ngayon dito sa Leona. So ayan Kapicha, oh. Grabe. Inaalis pa rin pala nila yung mga guho, Kapicha. Wow, ganda. Ganda pa rin. Kahit na ano, daming nawasak, ganda pa rin. Ano? Nasa bundok ka, Kapicha. Alam nyo na, bundok, landslide prone area yan. Mercy Mission. Alright, so ito, Talisay, Kapicha. Ito na yung pinupuntahan ko dito dati kasi maganda yung view ng Taal Volcano mula rito. Yan o, kitang-kita nyo ang lapit niya na. Okay. Barangay Caloocan. Oh God, ito na yata yun, Kapicha. Oh, grabe, ang kapal pa rin ng putek. Ito na nga, Barangay Sampaloc, Kapicha. Oh. Ito, oh. Ito yung pagbaba sa Tagaytay eh. Ayan. Grabe. Sila yon, yung mga landslide, Kapicha. Oh God. Sobrang lala. Ow. Man. Ayun oh. Nakabaon pa rin yung mga ano nila oh. Bahay nila, Kapicha. Oh, ayan oh, wasak ang kuryente. Poste ng kuryente yan oh. Ayun, Kapicha oh. Grabe.
Eto, Kapicha, oh. Wow. Wasak ang kotse, oh. Naging dirt road yung karsada, Kapicha. Wow. Eto yung gaso, Kapicha, oh. Hanggang ngayon ay inaano pa rin. Inaayos pa rin. Ayan. Grabe, Kapicha, oh. Ayun, makikita nyo doon yung mga truck. Sobrang lala na nangyari. Yan yung aftermath ni Bagyong Kristine. Grabe. Ganda nga po, no. Kamusta na ho kayo? Okay lang ho.
Naging evacuation ng mga bahay dito.
Oho. Ay doon eh, mga nasira ang mga bahay din. Doon sa baba ho. Doon sa baba. Oo. Grabe. Ayan, salamat sa inyo mga bata pa. God bless sa inyo. God bless. Ayan, grabe, Kapicha. So yun, kung meron kayong mga mapapaabot na tulong talaga dito, Kapicha. Kailangan nila ang tulong dito, Kapicha. Mga Kapicha, kung gusto niyo mag dirt bike dito, maganda mag dirt bike, Kapicha. Dala na rin kayo ng ano, ng mga tulong sa mga kababayan natin. Ay, Kapicha, Laurel. Okay, dito na tayo sa Laurel, Batangas, Kapicha. Kapicha, grabe, Laurel on La Vista Elementary School. Dito sa may Laurel, Batangas. Ah, grabe. Daming trosa. Oh, bato. Saan galing yan? Diba? Yeah, Kapicha. Bayan na to ah. As in, yan yung munisipyo ng Laurel, Batangas. Yan. Yan. Grabe. Ayan. Ah, man. Kapal ng putik, Kapicha. Dahan-dahan kayo rito. Delix. Ayan. Oh, grabe. Grabe yung munisipyo. Ay, naka. <coughs> Munisipyo nila, oh. Halos na bura na. Grabe. Oops, kapal ng putik, Kapicha. Pre, dito yung papuntang Simbahan Bato, no? Dito yung papuntang Simbahan Bato? Thank you. Grabe, Kapicha. Oh, no. Okay, lumalakas ang hangin. Grabe, oh. Yeah.
Okay. Ito, maputek, kapicha. Parang kailangan yung dirt bike. Buti nila naka XRM tayo. Ang daming kuryente sa daan. Nagbagsakan din yung mga kawad. Ang ilog ay kinain na ang karsada. Ito. Ay. Okay. What? Ayun oh, naglandslide din dito, kapicha. Grabe. Yun, nakita ko kasi sa Facebook to, kapicha, na mukhang yung simbahan bato ay ano kasi yun dati, nasa makapal yung forest doon. Ngayon ay nakalbo na, kaya ako'y gusto ko lang mapuntahan. Tignan ko kung ano nangyari. Pero mukhang hindi natin <laughs> madrone dahil umuulan, kapicha. Ang laki ng bitak sa karsada, kapicha. Yan yung karsada before. Ngayon wala, patibong na. Ayan na siya, kapicha. Ayan. Malaki-laki ang aayusin dito, kapicha. Ayan. Simbahan Bato and nakakordon siya. It's cordoned off, kapicha. Tayo makakapasok. Ito na ang Simbahan Bato, kapicha. Ayan. Naging klaro yung kanyang kuweba. Dati hindi nyo makikita yung pagka ano niya, yung ibabaw ng kuweba dahil sa kapal ng mga puno. Ito, bumagsak pala yung balete. Kapicha, time check, 5 PM pa lang, pero kala mo gabi na, kala mo alas 6 na eh. Sa sobrang lala nung daan dito, natanggal pa yung kadena natin. Pero okay na, naayos ko na. Ingat kayo dito sa ano, sa Tagaytay Sampaloc Road, no? Grabe. Oh, ayan oh. Wala na yung drainage niya, tapos ang dami pang nakabaksak na puno, ang dami pang mga nakatambak na lupa, yung landslide. So sa wakas, nakarating din tayo dito sa Tagaytay Rotonda, no? Ilang beses nga ako na ano eh, Na muntik-muntikan sumemplang. So, sana na-enjoy nyo itong vlog. At tulong naman tayo din sa mga kababayan natin na apektuhan ng bagyong Kristine, yung mga biktima ng landslide. We need every help that we can get para doon sa mga tao ngayon. Just like that, Kapicha, dito na natin tatapusin yung vlog. So as always, please click like, share, and subscribe kung gusto niyo mga ganitong content. And as always, this is still your boy Pai saying, ride safe, stay safe, and God bless you more. Go out and ride. Bye-bye. God bless.